I see people having
May drug addict tayo na.
Pinatay ako kay B B M.
fifty-one billion.
Kinilala ng U S State Department si Pasig City Mayor Vico Sotto.
What's up sa inyong lahat mga kaparing. Bago po tayo magsimula, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. At ngayon mga kaparing, so meron na nga pong nasampulan, nasampulan actually sa barangay, uh, sa, uh, so meron na nga pong nasampulan na isang kapitan dito nga po sa Pasig City. Ito po ay nasa uh, Barangay Pineda. So ang isang ang kapitan po doon ay natanggal po dahil sa mga quote-unquote ghost employee. So talamak na korupsyon na naman po ito. Um, ang nagtanggal po sa kanya ay ombudsman. So definitely unti-unti na pong nililinis kasi ghost employee. Grabe, nangyari na po yan dati sa Pasig. Talamak po yan gaya ng sinabi ni Mayor Vico Sotto. Yung ghost employee, talamak po yan dati pero unti-unti niya pong nililinis pero meron pa rin pong natitira. Kasi meron pa rin po mga kapitan na nanunungkulan pa rin po sa bawat sa iba't ibang barangay na hindi pa rin po nakakawala sa nakasanayan po nila dati. Ngayon, ginagawa pa rin nila. So, ayan ang nangyayari po sa kanila. Natatanggal po sa pwesto. So, panoorin po muna natin to mga kaparing. So, hindi po muna natin i-judge. So, ito po ay base po sa ombudsman. So, the reason kung bakit nila tinanggal sa pwesto itong kapitan po na ito ng Barangay Pineda ay dahil daw po sa mga ghost employee.
Pasigueño, ito ang latest na balita. Naging emosyonal ang umaga sa Barangay Pineda, Pasig City matapos magpaalam sa kanyang tungkulin si Barangay Captain Francisco de Leon sa isinagawang flag ceremony kanina. Habang nagtitipon ng mga empleyado at opisyal ng barangay, hindi napigilan ni De Leon ang maging emosyonal sa kanyang talumpati sa harap ng kanyang mga kasamahan. Nagpasalamat siya sa mga taong sumuporta sa kanyang pamumuno, ngunit nagbitaw rin ng mga patama sa mga kalaban niya sa politika. Ikinuwento rin ni De Leon ang ilan sa mga pinagdaanan niya kaugnay ng kasong isinampa sa kanya sa Office of the Ombudsman, isang kasong kalaunay naging dahilan sa kanyang pagkakatanggal sa serbisyo. Bago matapos ang kanyang speech, pinakilala ni De Leon ang unang kagawad na si Michael Publico bilang pansamantalang papalit sa kanya bilang punong barangay ng Pineda sa pagtatapos ng kanyang mensahe.
Wait lang po. Ah, Kap, uh, bali, divided po ang Pineda. Ano po yung plano ninyo ah, na para pagkaisahin ang Pineda?
Again and again, ang dahil daw po sa mga kalaban. So, hindi na po tayo nasanay. Politika po yan eh. Sa politika po, meron ho talaga at mga irarason. Uh, kapag pinagbintangan ka magnanakaw, sasabihin mo, paninira ng mga kalaban mo. Kapag pinabagsak ka sa pwesto, sabihin mo dahil yung mga kalaban mo atat na umupo. So, ang politika po, laro po yan. No? Marami po, hindi po natin alam dyan kung sino po ang nagsasabi ng totoo at kung sino po ang nagsisinungaling. Yan po ang laro, ang buhay politika. Kaya nga po, parang ang hirap ng paniwalaan yung mga politikong nag, nagrarason. Diba yung mga politiko nagsasabi, ay wala akong kasalanan. Ang hirap ng paniwalaan. Pero ito po kasi, um, hindi naman po siguro magtatanggal ng kusa ang ombudsman, no, nang wala pong mga sapat na batayan o sapat na ebidensya. Pero alamin pa rin po natin yung side ni Kapitan. So actually, so ako po hindi po ako taga Barangay Pineda, from Barangay de La Paz po ako, no. So, so hindi ko po alam kung ano po yung performance niya, kung maganda ba. Pero based po kasi dito sa mga kaso, ang the reason po kasi, ang main reason po kasi kung bakit siya natanggal ay dahil nga po sa mga ghost employees. So talamak na korupsyon na naman po ito kung sakali man po na totoo. Hindi ko po sinasabi na guilty po ang barangay captain na ito from Barangay Pineda. Pero yun po yung mga reason kung bakit siya natanggal. Ghost employee, talamak na corruption po, definitely yan ha. Siyempre, ghost employee, babayaran, nagpapasahod ka sa mga empleyado mo na hindi naman nag-e-exist.
Issue here.
Hindi ko po nakikitang divided ang Pineda. Sa tingin ko naman po, iba po yung panunungkulan ng ating uh, Kapitan Frankie De Leon sa magiging panung- panunungkulan ko ngayon. Siguro naman, naniniwala ako na magiging maayos ang takbo ng pamamalakad natin ngayong darating na isang taon pa na paglilingkuran.
Ngayon po, ah, kayo yung tatayo na kapitan ng Barangay Pineda. Eh, syempre, yung mga taga Pineda, eh, gusto rin malaman kung ano yung mga aasahan habang ah, may meron pang sigalot dito sa inyong barangay.
Uh, katulad ng lagi kong sinabi, wala naman pong ganong uh, malaking sigalot. Uh, rest assured na kung ano yung nasimulan ng ating uh, dating kapitan, ng ating Kapitan Frankie De Leon, mga magagandang nasimulan, ipagpapatuloy natin yon. At syempre, iba naman po yung uh, administrasyon ng ating Kapitan Frankie at iba rin ngayon. So asahan nila na mas marami tayong magiging magandang programa na magiging uh, nasusuportahan din ng mga bawat batang Pineda.
May meron po ba kayong bagong sistema na gustong ipakilala sa Barangay Pineda?
Sa ngayon, ang uh, pinaghahandaan po namin is paano masasaayos ang, ang uh, barangay muna dahil alam naman po natin al- alam naman po natin lahat na syempre wala tayong treasurer. Yun muna yung nasa isip namin, yun muna yung priority namin para mag uh,
Hindi nyo ba napansin mga kapareng noong SOCA po, yung State of the City Address ni Mayor Vico Sotto, napatamaan niya yung mga kapitan na alam nyo na pong ginagawa, may kapit daw sa C O A, sa C O A Commissioner. So parang napaisip lang po, ay hindi, hindi po ako sigurado kung tama po itong iniisip ko ah. Parang unti-unti na pong nagkakaroon ng galaw kasi matapos pong paringgan o banatan ni Mayor Vico yung mga kapitan na gumagawa ng kalokohan, yung mga kapitan na hindi pa rin nakaka-move on sa lumang kalakaran, yung mga kapitan na may kapit kataas-taasan, no? Binabanatan niya kasi. Pero ngayon, unti-unti na po kasing parang may gumagalaw eh, no? Una, natanggal po itong kapitan po ng Barangay Pineda. So hindi ko po sigurado kung kaalyado ba ito ni Mayor Vico Sotto o sinuportahan ba si Mayor Vico Sotto nung kampanya. Pero hindi ko po sinasabi na may kinalaman po si Mayor Vico Sotto. Wala pong ganun ha. Never pong nagbanggit ng pangalan si Mayor Vico. Okay? Ombudsman po ang nagtanggal sa barangay captain na ito at wala pong kinalaman dyan ang mayor, vice mayor, o even congressman. Maaari na alam ni Mayor Vico siguro ang maling ginagawa ng kapitan kung sakali man pong totoo nga na meron siyang maling ginagawa. No, malalaman po ni Mayor Vico yan. Pero ito po kasi nakarating sa ombudsman yung kalokohan, sabihin na po <laughs> natin kalokohan, kung sakali din pong totoo. So hindi ko pa po uh, ginajudge ang barangay captain po ng Pineda kasi sigurado kung totoo nga ba talaga o hindi. Pero para sa akin, kung totoo man ito, then dapat naman po talaga siyang managot.
Tumakbo ng maayos ang ating barangay.
Ipinagmalaki ni De Leon sa kabila ng lahat ay maiiwan niya ang barangay na may mga proyektong nagawa at may pusong naglingkod. Kasunod nito, hindi napigilan ng ilang empleyado ng barangay ang maluha habang marahang pumapalakpak bilang hudyat ng
Alam niyo yung ghost employee po na yan, matagal na pong nangyari yan sa Pasig. Gaya po ng sinasabi dati ni Mayor Vico Sotto. Alam niyo po kung bakit? Sa munisipyo po dati nung wala pa si Mayor Vico, gaya po ng kwento niya, napakarami daw po mga ghost employee. Yung tipong binabayaran mo yung isang empleyado na hindi naman nag-e-exist. Saan napupunta yung pera? Sa bulsa po ng kung sino man dyan. So definitely, yung kalakaran na yan, natagal na po yan, sistema na yan, matagal na po yan. Although, marami na pong nagbago pagdating ni Mayor Vico, marami pong natanggal, marami pong naalis, pero meron pa rin pong natitira. Kaya nga po sabi niya, meron at meron pa rin pong iilang mga barangay captain ang patuloy po na pinagpatuloy ang lumang sistema. Isa na nga po dyan ng ghost employee o pagkakaroon nga po ng ghost employee. So hindi ko po sinasabi na totoo. So kung sino man po ang dapat managot, kung sino man po ang gumagawa ng kalokohan, halimbawa na po nito, yung mga, may mga barangay captain na may mga ghost employee, wala namang ginagawa, hindi nagtatrabaho, then po silang managot, po silang matanggal sa pwesto at iluklok o ipalit mga karap. So yun lamang po mga kaparing, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. I'm Mister Realytics. Bye!